Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Meron tayong special tip sa araw na to. Doc Liza, pakita mo. Uh, rambutan. Mahilig, oh, mahilig ba kayo nito?
Napapanahon.
Tuturo natin kung may benepisyo ba ang rambutan sa katawan o hindi. Okay, marami ako ni-research na mga article. Ah, pakita mo lang, Doc Liza, para ma-excite sila. Ang rambutan, pagkakain kayo, let's say, ng one hundred uh, grams. one hundred grams siguro pag hiniwa-hiwa mo, mga limang piraso eh.
Mga
Ang one hundred grams niyan, meron kang sixty-eight calories. So, hindi naman ganun kataas, ha? Ang maganda po sa rambutan, may dalawa siyang component na mataas. Unang-unang, vitamin C. Ang vitamin C content ng uh, rambutan ay sixty-six percent. So, ibig sabihin, pag kumain ka na ganito karami, mas konti pa dito, halos na kain mo na yung kailangan mong vitamin C sa buong araw. So, mayaman na mayaman sa vitamin C at mataas siya sa minerals, yung tinatawag na manganese. Uh, yung dalawa lang ang pinaka-benefits ng rambutan eh. Ayoko rin i-overpromise sa inyo, ayoko rin masabihin na ito, gagaling ang sakit nyo lahat. Hindi po ganoon. Ang nakita lang natin sa rambutan, uh, mataas sa vitamin C tsaka sa manganese. Yung sa iba, pa konti-konti lang. Meron siya konting copper, potassium, vitamin B, iron, pero pa konti-konti lang, maliit lang. Okay, ano mga benefits? Number one, oh, sige Doc Liza, maghati ka na dyan. Uh, hinahati ni Doc Liza. So, mataas siya sa vitamin C. Anong benefits nito? Ang benefit nito, pag kumain ka niyan, vitamin C, pampaganda ng balat. Diba? Para ka nang uminom ng multivitamin, ng vitamin C, ng vitamin C, uh, multivitamins para sa collagen, para sa balat. Alam niyo naman ang vitamin C, pag, para kung may sugat, may sipon, may ubo. At ang vitamin C, pampalakas ng immune system at uh, kung marami kang vitamin C na kinakain, nakakatulong din sa production ng glutathione. Baka mahiwa ka dyan, <laughs> Doc Liza. Glut-
Pangpaputi ang glutathione.
Hindi mo naman kailangan kumain yan eh. So, one hundred grams nito ay uh, sixty-six percent na ng vitamin C. Oh, parang ito na lang tableta nyo. Oh. Tapos, mataas din po siya sa manganese. Ano tong manganese? Isa siyang mineral na kailangan to ng mga selula natin sa pampatigas ng buto. So, kung gagawa ng cartilage, kasukasuan, ang bones natin, kailangan meron kang manganese. So, meron din siya nito. Kailangan din natin to.
Pero meron pang ibang pagkain na may manganese eh, yung para sa buto. Kung gusto nyo, mas mataas pa sa manganese, yung mga cocoa. Cocoa, ano ba yun, Doc Lisa? Champurado.
Siya'y nilalagay sa champorado para lasang tsokolate.
Oo, very beneficial. Meron akong ibang na-research sa rambutan kasi hindi ko po pinapaniwalaan lahat. Tinitingnan ko lang ano yung tama, ano yung mali. Kung maganda yung prutas, maganda. Pag hindi, pag konti lang benefits, sasabihin ko sa inyo, konti lang. Meron nagka-claim na ang rambutan daw may antibacterial property. Pero ang pinag-aralan niya, itong balat. Yung balat mismo may antibacterial. Hindi naman kinakain yung balat eh. So hindi natin pwede sabihin may antibacterial property. Yung iba naman nagsasabi merong polyphenol na gallic acid, eh nandito rin sa balat. So hindi rin natin kinakain. Isa pa, yung buto nito, <laughs> bawal kainin ha. Yung buto, yung, yung laman lang kakainin. Kasi pag kinain niyo yung buto, medyo toxic. Ah, alam niyo, medyo toxic. Hindi naman talaga lason, pero medyo masama. Kaya yung, yung laman lang ang kakainin natin, ha? Ngayon, ang tanong ng karamihan, pwede ba sa may sakit sa puso? O pwede sa may sakit sa puso. Wala namang may tulong. Pwede naman, hindi ganun kasama. Sa may high blood, ah, pwede rin naman. Sa overweight, kung medyo mataba ka, konti-konti lang. Hindi ko sinasabi hindi kumain. Para siyang saging eh. Ah, pwede ka kumain sa tamang dami. Ngayon, gaano karami ang sugar content? Yan ang issue, di ba? Meron siyang sugar, pero fructose. So, ang rambutan, pagdating sa fructose at fruit sugar, medyo medium. Medium daw siya, ha? Medium sugar. Hindi siya ganun katamis, hindi ganun ka nakakataas sa diabetes, pero uh, nakakataas din konti. So, medium siya. Tapos sa carbohydrates, Doc Lisa, ano tingin mo? Marami bang fiber? Marami bang carbohydrates? Medium carbohydrates din siya. So, parang, parang kanin din eh, medium carbohydrates. Ang carbohydrates nito ng rambutan, thirteen grams. Okay? Out of one hundred grams. Parang mangga, parang banana, parang apple, ganun karami. So, kung meron kayong diabetes, pwede siguro kumain mga apat o limang piraso lang. Hanggang ganun lang, ha? Walang all you can eat. Pero para sa akin, kung naghahanap kayo ng mura at uh, masarap na kainin para sa vitamin C nyo needs, tsaka sa manganese, tapos meron pa siyang konting copper, potassium, magnesium, pwedeng pwede po to. Okay? So para sa sipon, immune system, balat, at sa buto, okay to. Doc Lisa, pakita mo nga paano kainin yan. O paano ba hinihiwa?
Yes, so buo po ito, tapos hihiwain nyo para mas madaling buksan.
Yan. Sige, sa, maghiwa ka nga ng isa.
Oo. Yan, kuha po tayo ng isang buo, tapos
Uh, may technique eh. Uh, baka mahiwa mo sarili mo.
oo, yung balat lang ang medyo hihiwain para lang may konting cut na.
Uh, baka masugat ka.
Pag may cut na siya, ibuka nyo na.
Ayan, ang sarap.
Yan, nabuka na.
Ah, pwede man, paano mo tatanggalin yan? Sige.
Ganun lang. Balatan nyo na.
Ah, pwede mo na kainin.
Yan.
Para siyang lychee.
Yes, so kapatid ito, local lychee.
Kainin mo, Lisa.
Tapos, ah, marami po nagko-comment. Marami po nga ito sa Calauan, nadaanan namin sa Calauan, Laguna, sa San Pablo.
Mm.
Kung kayo ay papuntang Quezon, marami din po ito. Sa mga taga Davao, madami din ito. So, naaayon siya sa klima ng Pilipinas, kaya ito ay talagang prutas na na aani dito sa ating bansa. Ang maganda pa nito, pag dun sa gawing Calauan, San Pablo, dun nyo binili, aba, eh mura lang per kilo.
Mura nga, bili natin dito eh.
Tapos, ang sabi, hindi po lahat ay matamis. So, bago kayo bumili, tikman nyo muna. Mapa-trial naman, alin ba yung... Kasi iba-ibang class pa daw to. Hindi ko pa natanong ano yung class. So, may class, iba-ibang class pa.
Yes.
Alin yung mas magandang class. Pero sa palengke, eh, mura lang po ito kasi napapanahon. Di ba yun ang turo natin kung anong napapanahong prutas, yun ang ipapakain sa ating mga anak.
Yes. Meron nagsasabi, ang rambutan, ang uh, kamag-anak nito, lychees eh.
Ah, eh, foreign yun eh.
Oo, foreign yon, lychees.
Mahal.
Hindi po pareho ang health benefit ng lychees tsaka rambutan. Ha? Hindi pareho. Hindi katulad nitong... So, ang tinuturo ko lang para sa rambutan, yung sa lychees, eh wala naman sa atin, nasa lata, nasa syrup, mas matamis yun.
Mm-hmm.
Dito na lang tayo, local. Final tips, Doc Lisa?
Yes. Yes, kung naghahanap kayo ng dessert na healthy, syempre pag mga cakes, medyo matamis, ito na lang po, natural fruit, rambutan, isa sa mga healthy fruits.
Oo. Okay. Okay, maraming salamat po. Like and share para matuto tayo kumain nito.
Mm-mm.
So, hati tayo. Five pieces lang, one hundred grams.
Mm-hmm.
Pampalakas, masarap na merienda. Yung buto ha, bawal kainin. God bless po.